Yeah! Oh, tayo na. Yun! Tangin na. In the jungle, a mighty jungle. The lions came tonight. Yee!
Dito pa lang, nabudol na.
Patay! Pwede sa gravel nga. <laughs>
Natin kay Vince Dizon.
Ano yan? Flood control. Oh.
Kurakot yung ano dito, nakurakot yung budget.
Master! Nakurakot na?
Magkano ba budget dito?
Na?
Ilang million kaya to?
Parang
Putang.
walang ano oh. Walang pun...
So this is the parking area uh, going S M.
Ayo. Agad oh.
Ah, putang na, no, no way.
Walang, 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 walang project ka.
Ah, Master!
Oh, putang ina mo.
Panag panawagan niya secretary oh. Basta grabe.
<laughs> Gravel talaga. <laughs>
Ganyan, ganyan, dalan.
Hanggang Delta five to, sir.
Taka ng Delta five, tapong ko na tong bike ko. <laughs>
Gravel lang sa kalam.
Ilabas na rito. Ikaw. Ano pala? Video, video! Yan. <laughs>
Tingnan kami dito.
Yan si Bagman, oh.
Currently, dito kami sa Kawalan.
Hidden.
Pero nagtatalo sila, oh, si Bagman. Tatalo sila sa politika.
Ah, naghahakot kami ng basura.
Kaya, imbis na pagtalunan yung trail,
Flood control na po.
flood control ang pinagtatalunan.
Dito ako kasama ni flood control mas.
O, anong kaganapan dyan? Kaya minto.
Ano na naman? Flood control na naman?
Ano yan, rideable?
Rideable, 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 rideable.
Putang ina. Rideable nga. Ayan ang hindi rideable. Aray ko, minto na.
Oh, hindi rideable, hindi rideable.
Ay, malalim. Wala na, basa na medyas.
Anong gagawin?
Nauna na yung mga malalakas.
Puta na, nauna na yun yung nag-gravel. Pussy! Ay! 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 Yeah! Ay!
Ang ganda sana eh. May ano lang eh, may...
Hams!
May kanal eh.
<laughs>
Susi.
Oh, saan ba kayo pupunta?
Dito lang.
Saan ba kayo pupunta?
Kakape lang kami dito sa Starbucks.
Kakape lang? Putang inang kape to. Kano ba yan? Lilibre ko na lang kayo. <laughs>
Tangin ang kape yan. Dapat yung kape niyan, libre na.
Putang ina. Ayoko ng kape, Mountain Dew na may yelo.
Thank you.
Putang ina. Di bali nang mamatay ako sa diabetes, sabayan ko na lang si Discaya. Kumakain tayong tubo. Bigay ng mga lokal.
Actually pa,
Sinop namin yung Jollibee Burger. <laughs>
Kaya magkano na rin?
malapit na tayo niyan. Kaya lang.
Eh, bayaran nila.
Tol, morning.
Morning po.
At siya pa itang pababa kayo na dati itang bak titipa kami. Tapos kami kita sapa niya talala.
Tamis.
Sarap na.
Oo, ay warit yung sapa kin.
Alam mo yung ano, yung kailangan mo ng sugar.
Asuka lang yun.
Whoop, whoop, video, video.
Video, video! Naka-video, naka-video! Patay! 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 Patay!
Patay.
Wala tayong tiga-kolekta ng pagkain.
Papara na ba yun eh?
<laughs> Kaya nga eh.
Marami daw kalat sa bahay nila. Hala, magpapara na ba yan? Ay, hindi ko nakaka...
Putang ina mo. Patagilid yung trail, putang ina. Patagilid yung trail. Naka sideways.
Five five din lang.
Uy, mali kayo dinanan. Ay, may, may truck, may truck, may truck. On your right, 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 on your right.
Ano meron? Bumaba sila.
Ano yan, ano yan, ano yan? Ay, ay, ano yan? Ay, ay!
Ah, sige.
Ay! Ay, putsang ina, mali yung dinaanan kong trail. Hmm, chill lang. Chill lang. Huh. Woo! Yeah, boy!
Baho ng fertilizer, no?
Kaya nga eh. Pero hindi siya amoy tae, no?
Tayo talaga yun.
Hindi, kumbaga, yung amoy niya, hindi amoy tae. Pero mabaho. Parang pinaghalo-halong ewan na maasim.
Ano yung tayo ng manok yun? Yung manur.
Parang amoy, ano, maasim.
Tayo ng manok yun.